Sound check. Okay. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ID picture. Nakikita nyo image na yan ay buong litrato. Ngayon, maaaring magtataka kayo kung paano gagawin ID yan. Well, madali lang yun. Kaya nga nandito ako para ituro sa inyo yun. Okay, pinakaunang gagawin nyo. Nakikita nyo ba ito? Ito. Yan, crop tool. Click nyo yan. Tapos, sa width, enter nyo yung 2 IN. Ibig sabihin ng IN is inches. Enter nyo uli yan. Sa height, 2 inches din. Sa resolution, 300. Now, ready nang i-crop yung picture na to. Okay. Wow. Yan yung sukat ng 2x2 ID natin. Yan. Tapos natin bahagya para di natin makuha yung kamay. Ayan, daliri pala, hindi kamay, sorry. Now, gagawin natin, liitan natin bahagya. Ayan. Zoom in. Okay. Medyo dark or gray yun dito. Kailangan linisin natin yan. Okay natin yan. Okay. Kunti na lang, malilinis na siya. Okay. Now, kitang-kita niya naman, medyo naputi na yung paligid niya. Alright. Yan yung 2x2 ID picture natin. Paano ba natin ipiprint yan? Well, basically, bago natin i-print yan, kailangan natin siyang ilagay sa isang malinis na papel. Ayan. Punta kayo sa photo. Tapos sa size ay, let's say 5R, 5x7, landscape. Click RGB. Okay. Now, Control A, Control C, and then Control V. Now, andyan yung picture natin. Okay. Gagawa tayo ng 6 na 2x2.
Ayan. So, nakikita nyo yan ay ready na siya for print. Tandaan nyo, madali lang po gumawa ng ID picture. So, hindi nyo po kailangan magbayad pa ng 40 pesos or 60 para lang magkaroon kayo ng ID picture. Tapos yung ibibigay sa inyo ID picture nyo, pangit pa. Eh, ba't di nyo na lang gawin sa sarili nyo, di ba? Ang gawin nyo, picturean nyo sarili nyo, tapos i-edit nyo sa Photoshop. Ayan, siguro naman masusundan nyo na yung step by step nito kung paano ko ginawa, di ba? By the way, pasensya na kayo kung medyo mahina yung boses ko. Gabi kasi ngayon eh. Anyway, sana may natutunan kayo sa tutorial na to. Ako nga pala si ipoint8 at hanggang sa muli po. Maraming salamat.